One, two, panalo!
eight million pesos worth of prizes. Araw-araw mula Lunes hanggang Biyernes, may dalawang mananalo ng tigwa one thousand pesos cash at gift pack.
Plus, isa ang mananalo ng special prize na isang limited edition Bombo Radyo A M F M radio with L E D lights, rechargeable, handy at hindi fixed dial at five hundred pesos cash.
Kaya pag na-announce ang inyong pangalan, takbo kaagad ng mabilis patungo sa aming stasyon dahil meron lang kayong anim na oras.
Anim na oras ha?
Anim na oras para makuha nyo ang one thousand pesos at gift pack.
Kung hindi nyo maklaim ang inyong mga papremyo sa loob ng anim na oras, bubunot kami ng panibagong winner.
Lahat ng non-winning entries ay qualified sa Grand Draw sa December twenty-seven, twenty twenty-five, na kung saan may chance kang manalo ng one million pesos in cash bilang grand prize.
At apat na one hundred thousand pesos, apat na seventy thousand pesos, apat na fifty thousand pesos, at apat na consolation prizes na five thousand pesos bilang regional prizes.
Isa sa Luzon, isa sa Mindanao,
isa sa Visayas, at isa sa N C R.
One, two, Panalo Part twenty-four ng Bombo Radyo at Star F M.
Per D O H F D A C F R R Permit Number one three nine eight, Series of twenty twenty-five. Bombo Radyo Philippines joins the call of the Catholic Bishops' Conference of the Philippines, or C B C P. Star F M.
The best music station across the nation.
Kwelang-kwela ng mga D Js.
Ang galing sa information.
Fully digitalized. It's all for you.
Star F M across the nation.
Monday, Kasari Nation, December one, twenty twenty-five. Yan ang atake natin tonight. Anong pakiramdam na ito, Pasko na? Disyembre na, na napakatagal mong hinintay. Yung tipong January to, to, uh, January twenty twenty-five, nilulook forward mo na talaga yung December. Pero parang unang araw pa lang ng December, parang dami nang agad nangyari. Mapapasabi ka ng December, grabe ka na. Grabe ka na. <laughs> Oras natin, thirty-five star minutes na po. Makalipas na alas diyes ng gabi. Hello muli sa'yo. Tayo ay naka-live ha sa ating Facebook page, one oh two point seven Star F M Manila. Kasama mo muli ang iyong sweet, sweetie girl, IvownAdarna.
Tonight, ang ating topic ay medyo controversial. Medyo ano, medyo complicated. Na para bang hindi mo alam kung susundin mo pa yung damdamin mo or, or wag na talaga. Na mapapaisip ka, bakit? Mali, hindi ba tama ang pagmamahal? Akala ko ba lahat ang kasagutan ay pag-ibig? No, no, no! <laughs> Ang tanong nga natin tonight, ito shoutout ko muna ha, lahat po ng mga nakaranas na, Ka-Star Nation. Ikaw ba, naranasan mo ng magkagusto sa pinsan mo? Lagot. Baka mahuli ako ni tita. Diba? Baka ganon. Ang tanong natin, anong gagawin? Ay, ang tanong niya pala, anong gagawin ko kung nahuhulog na ako sa pinsan ko? Feeling ko kasi parehas kaming may pagtingin sa isa't isa. Dapat po ba akong umiwas o ipaglaban ito? Ulitin ko, Star Nation, ang tanong niya is ano na raw gagawin niya kasi nahuhulog na siya sa pinsan niya. And feeling niya, parang parehas naman po kami ng nararamdaman. Na parang wala naman pong mali. Alam ko may mali, pero parang wala naman po. Kasi parehas kami, may pagtingin sa isa't isa. So, dapat po ba akong umiwas or ipaglaban pa ito? Hmm, kaya nga sabi ko sa mga lahat, Ka-Star Nation, ang nagkagusto na sa kanilang mga pinsan. Ano ang maipapayo mo dito kay ate girl? O, ayan, basahin na natin ang mga comments. Ka-Star Nation, pwede ka mag-comment ha, dito na po mismo sa live para mabasa na namin kaagad. And aking ano, favor, baka pwede ka mag-heart-heart na rin. Damihan mo ang iyong heart dyan. I-share mo na rin. I-share mo na rin yung live para marami tayong, sige, paglaban natin yan. <laughs> I-share mo na rin ito, Ka-Star Nation. Anyway, ito, sabi ni Ailey, Ante! Ante, tigilan mo yan. <laughs> Mainit sa impyerno! Huwag mong gagawin kahit naka-free trial ka na dito sa Earth. <laughs> O ayan ha, unang-unang comment pa lang nananampal na. O, sabi ni Ailey, Ante, tigili, tigilan mo na yan. Kasi mainit nga sa impyerno. Be, kahit malamig-lamig ngayon, ngayon dahil ber months, naku, huwag mong sanayan ang sarili mo. <laughs> Grabe naman kayo. Meron naman successful na pamilya dahil nag-asawahan ang pinsan. Ewan.
Ito sunod, sabi ni Brian, been there, done that. Pero hanggang sana all na lang ako. Ante, kuya, tigil na. Mahirap na, baka ma-dethrone nyo yan si Lucy Fermin. Incest yan. <laughs> Ate, hindi ko, alam ko hindi Lucy Fermin nakalagay dyan kanina. Inedit mo na yan, be. Tigilan mo. No, totoo naman, incest ang tawag dyan. Ewan ko ba, sino ba nagpauso na magkainlaban ng mga, mga magpipinsan, ano? Eh, sa bagay, kasi hindi naman natin kilala. Minsan parang malayong pinsan naman. O minsan kasi sobrang gwapo. Merong mga ano no, you know, ordinaryong tao, tapos pinsan pala nila artista. Pinsan pala nila yung sobrang gwapong artista. Lako po. Hindi mo talaga mapipigilan mo yan. <laughs> Oh, ayan na, been there, done that daw, sabi ni Kuya Brian. Hmm. Anong natutunan mo, Kuya? Buti naman at pinili mong maging ano, maging mabuti. Charis. Ano naman ang su- parang ano no, parang sobrang mali ba magmahal? Parang <laughs> tingnan natin, sunod na comment, sabi ni Darwin, kung ako sa'yo na nag-set ng StarTanong, wag mo na ituloy. Wag mo na ituloy yung nararamdaman mo sa pinsan mo. Kung feeling mo na parehas kayo ng pagtingin sa isa't isa, baka ikaw lang. Baka ikaw lang nag-iisip niyan. Paano kung yung pinsan mo, wala naman feelings din sa'yo? Matatanggap mo ba? Kaya please lang, humanap ka na lang ng iba. Yung hindi ka magkakaproblema dahil sa magkadugo kayo. Baka naman kasi na ano ka lang, na-overwhelm, na-attract, na-fall, natuwa, na-flatter. Tapos parang isipin mo parang after three months, after one year, ay, ano ba yan? Bakit ako nagkagusto sa pinsan ko? Di ba? Hayaan mo muna ang palima, ma, ano, parang sa ating tanong sender, hayaan niyo po muna na lumipas. Let the time reveal itself. O kaya, tigilan niyo na yan. <laughs> Kasi, magkakaproblema. Both side ng family. Ano ba yan? Medyo mahirap talaga. Kung ano no, turuan, turuan ng mga anak na huwag ma-in love sa kamag-anak. Okay? <laughs> Ito naman ang sunod. Ang sabi ni Cherry, good evening po. Para po sa akin ay mali po. Hindi tama. Hindi tama na magkagusto ka sa pinsan mo kasi po una ay magkadugo, magkadugo pa halos kaya kayo. Kayo, kaya po hindi tama kung nagkakagusto man sa iyo ang pinsan mo, dapat umiwas ka at pigilan mo ang puso at damdamin mo kasi mali po talaga yun. Yun lang po at salamat from my Bunga, Pasig City.
Ano ang mas mali, Ka-Star Nation? Magmahal ng taong may relasyon na o magmahal sa pinsan mo? Sige. Diba? Parang medyo ang hirap. Parang, ano ba yan, D J Yvonne? Ano bang, an- may problema ka ba? Ganyan. <laughs> Next naman natin. At sabi ni Elizar, kung third cousin mo yan, okay lang. O, ayan ha, meron pa kayong option. So kapag first cousin, second cousin, hindi pwede no, Kuya Elizar. Oh, pero kung magpinsan buo kayo, bawal. Noong panahon pa ni Jose Rizal, pwede na magkagusto sa pinsan mo. Pero sa panahon ngayon, bawal yan. Kasalanan yan sa mata ng Diyos. Ay. Totoo ba yan? Paano kung fourth, fifth cousin? Ako, ewan ko. <laughs> Feeling ko wala namang level-level yun. Magkamag-anak pa rin kayo. Ano ba? O, ito naman, next natin. Ang sabi ni, um, sabi ni Jeff, good evening po, D J Yvonne and Blooms. Mali po. Eh, bakit po yung kapitbahay namin magpinsan sila, pero nagsasama sa iisang bubong? Magpinsan sila. Hmm, sa tingin ko, mali ang ginagawa nila. Alam mo ba, para tayong mga chismosa ngayon. Yung kasalanan ko to eh. Ito yung tinanong ko eh. O, at shout out kay Vyong! Nag-iinarte ka na naman. Ayaw mo mag-start. Nagsasabi mo. Sino si Vyong? Motor ba yan? Ayaw mag-start. Ang problema mo, Kuya Jeff. At saka yung kapitbahay mo, bakit mo alam na magpinsan sila? Hindi ba pwede mag-asawa? Tingnan mo, baka meron silang sing-sing, di ba? Ito naman ang sunod. Ang sabi ni Adelaida, hello po. Umiwas ka na lang sa pinsan mo. Isa sa inyo, lumayo. Kung matigas ang ulo, ikaw bahala. Katawan mo naman yan at maisip ka naman. <laughs> Ganon, di ba? Bahala ka nga, katawan mo yan, may isip ka naman. Ayaw ni Ate Adelaida ma-stress. Ganon kasi yun. Maraming salamat. Oo nga naman. Ikaw na lang lalayo, Mima. Wala eh. Kahit, kahit mahal mo siya, kahit, alam mo yun, na parang feeling mo may future kayo together. Kahit gusto ka niya, nararamdaman mo yun, kahit ano sabihin ng iba, pero hindi, mali kasi. Hirap, no? Ba't naman kasi magmamahal? Next time, pag nagmahal, alamin mo kung kamag-anak mo o hindi. Para hindi tayo namumroblema. Alright, ito naman ang sunod. Ang sabi ni Albert, good P M po sa maganda namin, D J Yvonne. Oh, para po sa sender, tigilan mo ang kahibing, kahibangan mo. Magpinsan kayo. Napaka, napaka ninyo guys. <laughs> Ah, magpinsan kayo, umiwas ka dahil sa New Testament sa Bible. Pinagbawal ni Jesus Christ yan. Okay, ganon.
Alam mo ka, Sir Nation, bakit nga ba rin pinagbabawal? Ano? Diba? Siyempre, number one, hindi kasi siya maganda. Sa genes, sa genes mismo, kapag incest, nagiging yung chromosomes, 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 hindi talaga okay ang production. Basta, next. Next naman natin na, sago, na comment. Sabi ni Jubilee, ang alam ko, kasabihan lang yan ng mga tao na bawal magkarelasyon ang magpinsan. Tao lamang gumawa ng kasabihan na yan. Kung pagbabatayan ng Bible, walang sinasaad doon. Pero hanggat maaga, umiwas ka na rin. Nasa huli ang pagsisisi. Unang-una, hindi yan matatanggap ng lahat ng nakapaligid sa'yo. Diba? Oh, sabi, paano yan, Ate Jubilee? Sabi ni Kuya Albert, meron daw sa New Testament. Mag-usap nga kayong dalawa. <laughs> Charot! Ito naman, sunod, sabi niya ay, uh, umiwas ka na. Magkamag-anak kayo, kasalanan yan sa mata ng Diyos at tao. Next naman natin, ang sabi naman, oh, ayan, sabi naman ni Extra Joker, hindi na kailangan ng choices para dyan. Umiwas ka na dyan dahil magiging problema yan sa pamilya at kamag-anak. Isang malaking kahihiyan yan sa inyong angkan, sa barangay ninyo. At kahihiyan din ang ginagawa ng mga kurakot na yan sa ating bayan. O, song request ko sa kanya, hindi tayo pwede. Sige, hindi tayo pwede. Uh, pinagtagpo pero hindi tinadhana. Bakit kasi, ewan ko ba? No? Pinagtagpo-tagpo pa, magpinsan naman pala. Yun lang. Uh, next naman natin, ito sabi ni Markham, aba, umiwas ka na. Dahil hindi ka naman siguro bata. Nasa tamang pag-iisip ka na. Alam mong may mali. Alam mong mali yan. D J Yvonne. Ay, D J Yvonne, hindi naman ako yan. Hindi mo na ako nagtanong yan, madam. Huwag mo kayo ganyan sa akin. <laughs> Maraming salamat po. Uh, Kasar Nation, pwede ka lang mag-comment dito po sa ating mga live. Babasahin ko naman ngayon ang mga live comments natin tonight. Uy, good evening po, Star Manila. Watching from Iloilo City, sabi ni Eden Gloria Garmay six five three seven. Ito ay from YouTube natin. Very ano yan si ate. Sa YouTube talaga siya nag nanonood. Diba? Ano, ah, feeling ko nagde-deck, ano tawag dito? Yung hindi nag-detoxify ba yun? Ng social media. Kasi ayaw niya mag-social media. Gusto niya mag-YouTube. Hello sa favorite ko, D J Yvonne. Lagi mag-iingat kahit saan ka magpunta. Maraming salamat. Good evening po, D J. Happy Monday po. Ingat sa pag-uwi mo mamaya. Thank you po. Hi, D J Yvonne. Happy Monday po. Dito mi sa Albay. Dito mi sa Ortigas, kuya. Echosera! Kaya tayo sinunog sa impyerno sa mga thinking na kagaya mo, Jubilee. Hoy, bakit naman ang aaway ka na naman?
<laughs> Actually, si Ate Jubilee, hindi naman siya umagree. Parang sinabi niya lang din daw. Oh, pero hindi pa rin daw yun maganda. Yun naman sabi natin, Jubilee, kumalma ka dyan. Oh, but anyway, ito, habang nagko-comment kayo, uh, sabi na, eh, ano ba gagawin natin? Ito, number one, no? Una, normal. Normal na malito. Okay, hindi yung normal na ganitong relasyon. Normal na malito at mabigatan yung, yung, yung isang tao na nagkakagusto sa kanyang pinsan. Kasi kapag puso ang usapan, wala ka nang magagawa kundi sundin ito. Yun ang sabi nila. No, lalo na, Ka-Star Nation, kung kamag-anak mo. No? Kaya, eto, ano tayo? Number one, reality check. Okay, reality, reality check muna. Sa kultura natin sa Pilipinas, malakas ang bigat sa pamilya uh, at yung tradisyon, di ba? Family and tradition natin. Kaya madalas, hindi talaga tanggap ng family o ng society yung isang romantic relationship sa usaping magpinsan. No, kahit may feelings pa kayo sa isa't isa, complicated ang magiging kahitna, kahihinatnan. Kahihinatnan, ano? At uh, legal at medical wise, maraming bansa, Ka-Star Nation ha, including Pilipinas, ay may concerns sa relationship ng magpinsan dahil sa risk ng genetic issues kapag nagkakaanak. Oo, totoo to, Ka-Star Nation, sa ibang bansa, oh, let's say sa Alabama. Mm, totoo yun, meron doon. Totoo yun ha, napanood ko yung document. Makikita mo, yung mga anak, iba talaga. Yung ano, hindi sila maru... Basta disabled, ganun yung nangyari. At uh, deformed, basta ganun. Dahil nga magkakapatid, nag-aanakan, be, mas malala yun, magkapatid, no? Oh, number two naman na reason. Ating letter sender, totoo ba talaga yung nararamdaman mo or totoo ba talaga yung nararamdaman niya? Minsan, yung closeness ng magpinsan na pagkakamalang romantic, lalo na no, kung lagi kayong magkasama, lagi kayong nagkikita, kumakain together, mabait siya, may emotional comfort, mature, mayaman, gwapo. Diba? Pero iba kasi yung courtesy sa romantic intention. Kaya mahalagang maging honest sa sarili. And ito na, tanong mo sa sarili, ating, se- ating sender, kung ipupursue ko ito. Kapag pinursue ko ba ito, number one, kaya mo bang harapin ang judgment ng pamilya at ibang tao? Handa ka ba sa conflicts na posibleng mangyari? Wor- number three, worth it ba yung feelings ninyo to risk the family harmony? Diba? Alam mo bang hindi lang ito phase or just uh, ngayon lang na pangyayari, parang it's just a phase? O dahil madalas lang kayong magkasama?
Kung hindi pa malinaw yung sagot mo, mas safe na umiwas ka na lang muna. No, pinaka-practical at safest na advice, umiwas ka muna, Ka-Star Nation. Hindi ito pag pagputol, pero pagbibigay ng space sa'yo para ikaw naman sa sarili mo, ma-realize mo, para lumamig yung emosyon mo at maging malinaw. Malinawan kayong pareho. Hindi healthy, eto ha, hindi healthy na lumalim pa ang nararamdaman ninyo habang hindi ninyo naiisip yung long-term consequences. Alam mo yung kanta ni ano, ni Aiza Seguerra, Pagdating ng Panahon, baka ikaw rin at ako, baka tibok ng... Kasi nung elementary ako, nag-choir ako, be. Tapos, um, sino to? Tapos, uh, kinanta namin yung Pagdating ng Panahon. Tapos, so, kinuwento nung instructor namin na kaya raw, ang history daw nung Pagdating ng Panahon ni Aiza Seguerra ay dahil magpinsan sila. O, paki-verify nga kung totoo yun. <laughs> Kaya never daw silang magkakatuluyan dahil magpinsan sila. O, ganon. Anyway, pwede mong gawin again kay ate. Bawasan yung mga one-on-one moments, no? Iwasan yung mga overly intimate conversa- conversations. At ibigay mo sa sarili mo ang chance na mahulog sa ibang tao na mas safe at uncomplicated. Yung hindi komplikado, babe. No. Mahirap. Tama na. Charot! Kung after months or years, pareho pa rin kayo ng feelings, mature na kayo pareho, at aware kayo sa consequences, pag-usapan nyo privately, no? Pero huwag ipaglaban agad-agad, ate. Ito, hindi naman sa may pinapanigan tayo. Ano lang tayo, in the middle. Para bigyan, syempre valid din naman yung nararamdaman ng ating tanong sen- star tanong sender. Nahihirapan din siya, intindihin natin, okay? Kaya, tingnan nyo, for after months, after years, kung ganun pa rin, ate, uh, pag-usapan nyo nga yan privately, sa pag-usapan nyo na huwag natin tong i-push, charot. No? Pero wag nyo, wag, wag ipaglalaban agad-agad. Kailangan ng sobrang careful, discreet, at respeto, lalo na sa family, okay? Ito lang masasabi ko ka, Star Nation, feelings are valid pero hindi lahat ng nararamdaman ay dapat sundin. Again, feelings are valid pero hindi lahat ng nararamdaman ay dapat sundin. Yun lang, diba? Totoo yan. Minsan, ang pinaka-mature na pagmamahal ay yung poprotektahan mo yung sarili mo at yung pamilya kahit masakit. Grabe, no? Kaya kung ako sa inyo, wag na kayo magmahal. Kasi problema lang yan. <laughs> Problema lang yan. <laughs> Charot. No, yun lamang ka, Star Nation. Meron pa, meron pa bang mga humabol? Hmm?
Okay, okay. By the way, oras natin, anim na star minuto bago mag eleven ng gabi. O ka-Star Nation ha, umiwas-iwas na muna sa mga pinsan, sa mga kamag-anak. Okay, kahit ang gwapo pa niyan, kahit mabango pa yan. Umiwas ka na, alright. O siya, dyan ka na muna ulit. Tayo po ay up until twelve in the midnight. At ako ay yung nakasama yung sweetie, sweetie girl, IvownAdarna. Dito lamang yan sa one oh two point seven Star F M. Like mo, share mo.
Oops! Star Nation, huwag kalimutang mag-like, mag-share at syempre, mag-follow na rin para sa mas marami pang ganap. Mapabalita man yan, mapaimpormasyon at mapachikahan with Star F M. Deserve mong maging updated at magkaroon ng bonggang good vibes because it's all for you. Thanks for watching!